Hello mga palalabs! Welcome back ulit dito sa ating YouTube channel, Joef and Lyn Vlog. And for today's video, kami ay mamasyal kila Auntie Hilda and Uncle Dodong. Ayan yung aming service si Uncle Roque. Kasama ko po dito si Gigi, si Cars, at yung dalawa kong pamangkin sa Kail at si Liling. Ayan, at nandito na po kami mga lalabs sa Najus-an, Mambusao, Capiz. At ito po yung daan papunta kila Uncle Dodong. Ayan, naglalakad kami guys.
Sa kundi makita ito, makita. Todo lang ito kay Uncle Dodong.
Tantol man ate, di ba?
Kailangan bayo mo sa tsinelas mo ah. Tanaw-tanaw. Manok imo oh. Katiro ni ano? Ay medyo ano lang to, medyo may tigulang-tigulang naman no. Ah, binaligya na lang tong dagko. Yung nanay.
Uy, taon ah. Haglok ti mo sa baka, hay. Hay baka, ardi si Kailo. Maagi lang kami ha.
Baka mo maglakas ling.
Ha? Mara, unga na ho.
Si Kail.
Isol kita sa nga.
Buntong mo, mga sangka semana maadto ka lon sa tawog.
Sa 15 Pebrero, 83 yun ako.
Ay, 83 ka, Los. Ay, sa 15, tagali birthday nagi.
15?
Oo.
Ay,
ato ito, wala. Ikaw, taga.
Pinapakat, ana pungko na, abi, ano kamo?
Ah?
Ilabas ang kamo.
Ay!
Ay, kuni daw kamayad sa.
Ay, daw kamayad ka, Lon?
Ayan guys, yung aming pasalubong kay Uncle. Ayan, yan yung kanyang vitamins na pinaka-favorite niya. <laughs> Oh, si Uncle Dodong naman, pogi yan. Oh.
Ay.
Si Ante.
Bago lang di man hindi naghalin, te, ay. Bago lang sanda kahalin.
Oo, si Jid.
Pawis, guys.
May klase, abi si Jid. Sino ang little girl yun, ano?
Si ulo, tulong dyan. O, Kael. Ikaw, Cards. O, takang kit.
Puro plato.
Ang ano?
Tara. Puro. Nagbulgat langgaw to nga sangka container, oh.
Abaw! Ayan, si Auntie Hilda, guys. Pasyal kami kay Ante. Video ta dyan.
<laughs>
Iyan.
Hello!
May gini.
Pangit ka.
Pati kay card,
Uwi lo kami ko, te. Thank you, te, ah.
Ay, mga bisita.
Ay, tulog ko. San-o ka balik ni ngay?
Ano?
Sa Abril lang uli.
Ha?
Sa Abril, maton.
<laughs> Oh, Gabriel kita na.
Wala na sa tawag mo.
Dati mayo call na subong Abril no.
Over tako sa leave ko, Uncle.
Manan Marso, Abril.
Ay, nag ano ta sa call.
Maton, masakit, maton.
Gabago-bago man ta call.
Ako.
Gabago ang isip eh.
Oo. Ay daw gatinangis ka lang dyan, Uncle Dodong.
Over takon sa leave yung katuay.
Hibayan niyo ako. Kan gani, sa 15, papatira lang.
Gatinangis ta sa kulo. <laughs>
Para masadya ba kita?
Ay, hindi magtinangis.
Wow, masaot ako.
Oo.
<laughs> Ano sa utan mo, Kol?
Uli kami.
Ma music anay.
Ah.
Hindi, okay lang.
Ang Petra pilang kaninyo.
Dahil masat si Uncle Dodong Silos ag.
Ha?
Masat sa
Ay, basta
Ciao, jabe,
silos.
magtangis ko sa takot karon.
mag-open ka lang.
<laughs>
<laughs>
Hi, diri lang.
Ay, ite ma
Tuwangan mo ko, Ning, ha?
Ay, salamat sa pabalon, ante, Uncle.
Ning, tuwangan mo ko para.
Ha?
Tuwangan mo ko.
Anja?
Oo, kay may dalas cardo nga galon.
Sige. Thank you so much sa pa-take home, Uncle Dodong, sa mga ano, papaya at saka saging. At saka may suka pa yan. So, pauwi na kami, yung mga palalabs. At bigla namang bumuhos yung ulan. So, buti na lang maraming mga dahon ng saging sa paligid-ligid. So, yun na lang po yung aming ginawa na payong para hindi po mabasa. Ano lang, para sumaglit lang po yung ulan, kaya medyo maputik o madulas yung daan. <laughs> Cards! Ah, daw si Karot man, daw si Karot man, timo Cards eh. Ge, daw si Karot man tanay. Daw si Karot man. <laughs> You know? You know? Harap abi ga, ay harap abi Cards. Yung abs mo pakita mo. <laughs> Ah, baka madulas kayo dyan.
Ano kaunan?
Ay, shit. Di ba? Ganito lang sa bundok pag walang payong nadala.
Diri agi oh.
Yan, saging lang. <laughs> Ayan guys, after namin dumaan sa maputik na daan, ayan, malapit na kami sa highway, meron pong ilog, kaya pwede tayo makapaghugas ng ating mga paa.
Dasig magtinaw.
Nga, dasig na magtinaw.
Pag saka lang mo to.
Dasig magtinaw.
Di ba? Napasak. Sa cardo kay ka na?
Tara. Ano ka, Cards, kaya? Hindi ko kalungkol. Okay, kol, ingat kol. <clears throat> O, di ba guys, pag uwi namin, walang karga dyan. Ngayon, ang dami na. <laughs> Uwi na kami. May langgaw na kami, mga saging.
Ay, baka si tatong kay na.